Naman yung bagong kuta ng ano, mga NPA. <laughs> Naambos kami dun sa kabila eh. <laughs> Dodong Primer, Ka Primer, Ka Omar, Ka Giovanni.
Mabuhay ang tupad! Mabuhay ang, oh, mabuhay!
Mabuhay ang tupad!
Buhay Isla, welcome. Dili! Talakitok!
Talakitok na oh.
Talakitok
Oh, malaki oh. Dali.
Wala na, diretso sa ano to.
Luto <laughs> sariyo, sariyo kas. Yan ang tinatawag na catch and cook talaga.
Sariwa.
Ah, catch and cook.
Okay, hagis mo. Eh, mantika ng mantika. Ang bilis ah, nakahuli.
Buhay na buhay oh.
Ah, akyat na kasi yung tubig.
Yan na, prituhin na ni Boss Omar yung bagong huli ni Job.
Ilalagay na lang gano'n, diretso. Eh, eh, kanunan yun.
Baka tumalo, <laughs> baka tumalo.
Pukingan nyo.
Baka tumalo.
May tampan, hindi kinikat ah.
Ganito lang po ang ginagawa namin pag walang pasok.
Ito mag-grouper eh.
Mamingwit. Magluto.
Kaya na ako ma. Tanggalan ko na yan.
Ayun, no, buhay pa oh.
Yes, sir. Malaki na yung talakitok na yan, oh.
Oh, malaki na eh.
Yan, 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 Dudong. Hinigit na.
Wala pa.
Oh.
Yan, hinigit. Hinigit ba?
Hinigit na, Giovanni.
Ha?
Hinigit ba? Hinigit.
Dire-diretso na yung ano mo kanina.
Kunin ko.
Nakatagtag yun. Or pag hindi, tumira nun yung kwan. Balo.
Yun.
Meron?
Ro, kunin mo ro to. Ito ro.
Saan, saan?
Sa akin ro. Yan. Pailalim mo.
Meron? Meron? Meron daw?
Wala.
Wala. Hindi pala hinigit eh. Inigit.
Hinigit.
Ay, winner.